Accountant ako, pero farm mode muna tayo. At dahil may time tayo, mag-chores tayo ng kaya sa ating time. Sa lettuce, pagpapakain ng native pigs, egg collection sa ating layers, which is always my favorite part.
And then, spray muna ako kung
I-check ang ating mga kambing, at pagpapainom at pagbibigay ng molasses kay John V. Tara!
nag-chores tayo dito sa farm ngayong umaga. Wala kasi tayong tricycle, nabili ng feeds. So, ang gawin natin ay mano-mano si J-Man. Nag-chores siya doon sa mga manok. Ako na mag-check dito sa hydroponics natin. Na-spray na ng kanya. So ito yung ating bagong tanim na seedlings. Ito yung batch 34 natin. Ilang days pa lang to, kaya fine spray pa lang yung pagdidilig sa kanya. Pero dapat basang-basa. Yan. Yung tubo na yan. Tubig lang yan ha. Baka may magtanong kung ano itong spray natin. Tubig lang yan. Hindi nila kailangan ng kahit na anong solution sa first 3 days nila. So may isa lang hindi tumubo. Ito, hindi siya tumubo. Namatay siya. Si ating batch 34, okay naman siya. Then, itong ating system, i-refill na rin yan. Yung ating mga lettuce ay napakagandang tingnan. Nice. Ito yung for next harvest natin. 1 week na lang to. Harvest na yan. Ang ganda, di ba? Pantay-pantay. At ang medyo nakakaumay gawin, pero kailangan, flow rate checking. Kasi dapat walang siyempre bara yung microtube natin. Tapos hindi dapat malakas, hindi rin sobrang hina. So pag ganito may oras ako, nahatian ko sila sa chores. Tulad nito, dito mag-chores sa ating mga native pigs. So, kumusta kayo? Whitey, na not so white na. Bigyan natin sila ng pagkain. Saglit! Sit! Sit! Ano, Whitey? Nagawa mo ba ang trabaho mo? Ha?
Ay! Ay! Ang dumi ko na! Huwag niyo naman umbangin! Ang dumi ko na. Inuumbang niyo ako. Wala man akong pagkain pandala. Naglilinis pa lang ako. Wait! O, lipat daw sa kabila. Sa tingin ko naman na ano na sila, nababha na silang lahat. Kasi nag-iba na itsura ng ari nila. Kaysa nung before dumating si Whitey. Yan. Okay, on to the next. Okay, mag-ano tayo dito. Kuha tayo ng itlog sa layers 2. So nakapag-chores naman na si J-Man dito. Pero parang iniwan niya yung itlog eh. So kunin natin. So dito may tatlo. Ito. Madalas pag may nakaupong ganito, may tinatago yan. There you go. Apat. Oh, ang dami ah. Paborito nila yung side na yun ah. So meron tayong siyam na itlog dito. Naka-jackpot na naman ako ng ipot ah. Hugas muna ang kamay. <laughs> So pag nandito ka talaga, hindi maiwasan yung ipot. Lagi kong makaka-jackpot. Okay lang yan. Parte yan. Saan naman tayo? Layers 1. Tingnan natin kung ilan ang itlog dito. Huwag lang makakadampot ulit ng ipot. Ano, kumusta kayo? Kayo ba ay nagsituka na?
Kailangan natin itong gilid. So para sa ating itlog, isa. Ikaw, tinatawag ka ba? Hindi. O, dalawa dito. Apat. 10. 5. This is the layers 1. Meron tayong limang itlog. Kambingan tayo. Kamustahin natin sina Binky, Jambi, Nabuwang. Joke, hindi si Janby. Wala dito siyempre si Janby. O, kumusta kayo? Gigi, Angie. Ano, hindi na ako makalabas no. Na-repair na eh. Binky, Janina. Ano po? Oh, Macy, kamusta ang pagbubuntis mo? Tingnan natin yan. Ay, talagang mukhang malapit na ito. Yun oh. Ah. Bukol na bukol na. Ano pa rin? Nalawlaw lang ah. Ulit. Palakat na naman na rin. Angie! Yeah. Angie! Angie! Ang laki niya. Ang laki niya. Pakalusog. Oh, hello. <laughs> Nakatawa. Okay. Yeah. Ito, napakalaki na nito. Parang ganito ang kalaki na yung mga kambing namin nung nabili namin. Ganito. Walay na siya. So ito si Binky, hindi na nasuso. Pero si Angie nasuso pa. Balik. Nakakatuwa. Kay John B. Last stop of the day. O, John B, ito na yung tubig mo. Wait lang, wait lang. Excited ka? Wait lang.
Okay, sasaidan lang to ni John B. Yun lang muna para sa chores natin ngayong umaga. Peace!